Kinabukasan, isang misteryosong investor ang biglang bumili sa lahat ng pagkakautang ng Mondragon Corp. Isang investor na nag-inject ng bilyon-bilyong piso para muling ibangon ang kumpanya sa isang kondisyon. Ang bagong chairman ng board ay dapat si Miguel Mondragon. Gulat na gulat si Don Rafael. Sino ang taong ito? Sa gitna ng board meeting, isang babae ang pumasok. Hindi na siya si Nene, ang hamak na katulong. Suot niya ang isang eleganteng business suit. Ang mukha niya ay may edad na, ngunit bakas pa rin ang tapang at determinasyon. Siya, si Loida.
Don Rafael, naaalala niyo pa ba ako? Dalawampung taon na ang nakalipas. Sinabi ko sa inyo babalik ako para sa anak ko.
Nanlaki ang mga mata ni Miguel. Ang babaeng tinatawag niyang Manang Nene ay ang ina pala na buong buhay niyang inakalang patay na. At ang sakripisyo nito sa loob niyang dalawampung taon.